Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Matapos mabulabog ang umano'y gawain sa loob ng Socorro Bayanihan Services Incorporated, ay kaagad na pinatawag ng Senado ang itinuturong lider na si Jey Rence Quilario o Senior Agila kung tawagin ng kanilang mga miyembro. Puro pagdideny sa loob ng Senado ang ginawa ni Quilario kahit na sandamakmak na ang umano'y mga ebidensya at testigo na nagtuturo sa kanya. Rason para ma-cite in contempt ito kasama ng ilan pa niyang mga kaanib sa kanilang samahan. Kahit gaanong piga ang ginawa ng mga senador kay Senior Agila ay pinaninindigan pa rin ito na hindi totoo ang mga alegasyon laban sa kanya at sa mga kasamahan nito. Puro na lang hindi alam at walang kinalaman sa mga alegasyon ang sagot palagi ni Senior Agila.
Eh, hindi po ako marunong niyan. Wala akong alam niyan. Ang sinasabi niya.
Pati mga kasamahan nito ay hugas kamay na rin.
If they believe na Senior Agila is God, why should I dictate God? If He's powerful. That is a mere declaration.
So meaning, pinaubaya mo na kay Senior uh, Agila lahat because he, he is God.
Wala akong alam. Wala akong alam. Wala akong alam.
Hanggang sa dumating na ang araw na ito, November eight, twenty twenty-three, inaresto na ng N B I sa labas ng Senado si Senior Agila kasama ng labindalawang mga miyembro ng S B S I. Hindi na nakapalag pa ang lider ng umano'y kulto nang ito'y inaresto na. Diretso sa van ng N B I si Senior Agila at hindi na ito nakareklamo pa nang ito'y alalayang buhatin at hawakan sa puwet para makapasok sa sasakyan. Ilan sa mga kasong kakaharapin ni Senior Agila ay ang Qualified Trafficking in Persons, Facilitation of Child Marriage, Child Abuse, at marami pang iba. Habang nasa loob ng van ay mangilan-ngilan lamang ang mga sinabi ni Senior Agila nang siya'y sumagot sa interview. Ayon sa kanya, puro lang daw kasinungalingan ang mga ipinaparatang sa kanya at posible raw na may interes ang sinumang dumiin sa kanya para makuha ang kanyang posisyon sa S B S I. Diretso sa Building fourteen sa Bilibid si Senior Agila at iba pang mga kasamahan nito. Kaagad na binigyan ng kulay orange na t-shirt si Senyor pagdating sa bilangguan. Patunay na siya'y isa ng detainee. Kinuha na ng blood pressure at kaagad na pinasailalim sa profiling. Sa dami ng kaso at mga nagtuturo sa kanya ay malamang sa malamang na mahihirapang malusutan nito ni Senyor. Ang sinasabi niyang may gustong kumuha sa kanyang posisyon sa S B S I ay malamang sa hindi na rin makakapwesto doon dahil sa binawi na ng D E N R ang kanilang unang napagkasunduang pagpapagamit ng lupa doon sa mga miyembro dahil sa mga bawal na kanilang pinaggagawa, kagaya na lang ng paglagay ng sementeryo doon. Kung gaano kabilis naging maladyos si Senior Agila sa lugar na kanyang nasasakupan, ay siya namang ganong katagal ang taong kanyang bubunuin Sa loob ng hawla ng bilibid, ikaw, gusto mo pa bang maging mala, Senior Agila? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador. Historiador.